Welcome po sa pagbabalik sa Film Recaps Tagalog. Sa mga bago pa lang, welcome sa unang pagdating. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang isang movie na pinamagatang Survival Island. Bago po tayo magpatuloy ay baka naman. Si Jenifer at Jack ay mag-asawang team at pareho silang magbabakasyon. Nang sila ay sasakay na sa barko, medyo kaakit-akit ang crew ng barkong ito at Manuel ang kanyang pangalan. Pansamantala, dumating ang kanyang kasintahan at nagsimula itong makipagtalo kay Manuel. Sa katunayan ay nabuntis ni Manuel ang kanyang kasintahan. Si Manuel ay hindi pa handa na pakasalan ang dalaga kaya't nasampal siya nito. Nagpatuloy ang pagtatalo hanggang sa nasampal din ni Manuel ang kanyang kasintahan. Binabantayan din ni Jack ang mga pangyayari mula sa malayo at balak niyang makialam ngunit pinigilan siya ni Jenifer at ng iba niyang kasamahan. Kinagabihan habang nasa biyahe, nang kumakain na ng hapunan ang lahat ay may sinabi si Jack kay Manuel na hindi nito nagustuhan at si Manuel ay halatang nagalit ngunit hindi na ito pinalaki pa at siya ay umalis. Kasunod nito, ang kasintahan ni Manuel ay gumagawa ng black magic kay Manuel para gumanti. Si Jack at Jenifer ay pumasok sa kwarto tapos ay naganap ang kaskasan. Naririnig ni Manuel na may nangyayari sa kabilang kwarto. Kasabay nito, tinusok ng kasintahan ni Manuel ang isang manika at dumugo ang kanyang ilong. Sa ibang salita, ang kasintahan ni Manuel ay gumagamit ng black magic at ang manika ay konektado kay Manuel. Kinabukasan, hiniling ni Jack kay Manuel na magdala ito ng beer. Hindi maganda ang pakikitungo ni Manuel kay Jack kaya't nagreklamo ito sa kapitan ng barko. Pagkatapos ay pinagsabihan ng kapitan si Manuel tungkol dito. Pakiramdam ni Manuel ay hindi niya kasalanan, kaya't nagalit siya at nag-walkout sa trabaho. Pero habang siya ay paalis, aksidenteng nahagis niya ang panyo sa apoy. Ilang saglit lang ay nasunog ang panyo tapos ay nagliyab ang buong barko. Upang maiwasan ang sunog, ang ilang mga tao ay lumipat sa lifeboard at umalis. Ngunit kinagabihan ay may dumating na bagyo sa dagat at ang lahat ay nagkahiwalay dahil sa pagkasira ng lifeboard. Pagkatapos ay nag-iisa si Jenifer patungo sa gilid ng isang isla kung saan nakita niya ang bangkay ng kapitan pagkaraan ng ilang sandali. Tapos ay dumating si Manuel at sinubukan ng dalawa na buhayin ang kapitan ngunit ito ay patay na. Dahil alam nilang walang sasagip sa kanila, nagtayo sila ng pansamantalang tirahan para mayroon silang masisilungan. Tapos ay nanghuli si Manuel ng isda para mayroon silang kakainin saka uminom ng tubig at tubig ng nyog. May oras na sila ay sabay na lumangoy at nagkwentuhan tungkol sa kanilang mga buhay hanggang sa may nasabi si Manuel kay Jenifer na ikinagalit nito. Kinagabihan, humingi ng tawad si Manuel sa kanya.
Dahan-dahan ngunit unti-unting nabuo ang magandang pagkakaibigan sa pagitan ng dalawa. Muling nangisda si Manuel tapos ay natagpuan niya si Jack na nakahandusay sa tabi ng dagat. Bumalik siya sa kanilang kubo na kasama si Jack. Sa pagdating ni Jack ay tuwang-tuwa si Jenifer pero ilang sandali pa ay napansin ni Jack na tila kontento na ang asawa niya kay Manuel. Naghihinala siya na baka may nangyayaring kababalaghan sa pagitan ni Jenifer at Manuel. Tapos ay tinanong din niya si Jenifer tungkol dito. Itinanggi naman ni Jenifer ang lahat ng ito. Gayunpaman, nagpatuloy ang paghihinala ni Jack. Si Jack ay may hawak na isang lighter kaya't madali silang makapagsimula ng apoy. Minsan, sinadya ni Jack na pahintulutan si Jenifer na samahan si Manuel para mangisda. Sa kanilang pagbabalik, napansin ni Manuel na kinuha ni Jack ang kanyang mga pag-aari para sa kanyang sarili. Nagalit si Manuel at Jenifer kay Jack nang makita ito. Nagkaroon ng kaunting argumento. Gayunpaman ay humiwalay din si Manuel at nagtungo sa maliit na kubo ngunit hindi pa rin natatapos dito ang paghihinala ni Jack. Nagsimulang magtalo sina Jack at Manuel tungkol sa isang bagay. Tapos ay ipinaalam ni Manuel kay Jack na simula ngayon ay huwag nang pakialaman ang kanyang pagkain. Sumang-ayon si Jack kay Manuel at hindi na rin ito ipapahiram ang kanyang lighter. Huminto na si Manuel sa pagpapakain kay Jack kaya't nagpasya si Jack na mangisda. Si Jack ay walang karanasan sa pangangaso kaya naman hindi siya nakakahuli ng isda. Si Jenifer ay patuloy na nagutom, at mayroong oras na si Jack ay nangisda nang mapansin siya ni Manuel na mag-isa kaya't niyaya niya itong kumain kasama niya. Pero tumanggi si Jenifer dahil takot siya kay Jack. Si Manuel naman ay nagsabi sa kanya na ilihim ito kay Jack. Tapos ay napapayag niya rin ito at kumain sila ng isda. Bumalik din siya sa kubo nila bago dumating si Jack at bago umalis ay hinalikan niya si Manuel sa pisngi. Pagkatapos ay nakabalik si Jack sa kubo matapos makahuli ng maliliit na isda, pero ipinaalam sa kanya ni Manuel na bawal niyang kainin ang mga isda dahil nalason ang mga ito. Ilang sandali, nang napagtanto niya ang nangyayari kung saan naubos ni Jenifer ang pagkain ni Manuel ay dito na lang nagalit si Jack sa kanya. Isang araw, bumalik si Jack mula sa pangingisda. Napansin niya na may sunog sa labas ng kubo ni Manuel kaya't nalaman ni Jack na kinuha ni Manuel ang kanyang lighter at nagsimula silang magtalo. Nang mangingisda si Jack kinaumagahan, palihim na ninakaw ang salaming pandagat ni Manuel. Namulat si Manuel sa sitwasyon at siya ay nagalit tapos ay inatake si Jack. Sinikap ni Jenifer na pigilan si Manuel hanggang sa pilit na sinimulan ni Manuel na halikan siya, gayunpaman ay tumatanggi si Jenifer. Kalaunan ay bumigay din siya at naganap ang kaskasan.
Pagkatapos ng nangyari ay nakikiusap si Jenifer kay Manuel na hindi niya dapat sabihin kay Jack ang tungkol dito. Sinabi ni Manuel sa kanya na yun ang unang beses na napansin niya ito. Simula noon, na in love na si Manuel sa kanya. Nang si Jack ay nakabalik mula sa panghuhuli ng isda, nag-usap sila ni Jenifer hanggang sa napunta ang usapan kung bakit kinuha ni Jack ang salaming pandagat ni Manuel na ikinagalit nito at kamuntik na siyang salakayin sa dagat. Hindi napigilan ni Jenifer na ipagtapat ang nangyari at sinabing nagawa lang niya ito para mapigilan si Manuel. Napagtanto ni Jack na si Jenifer ay nakipaganuhan kay Manuel at siya ay nagalit. Hinablot niya ang buhok ni Jenifer at hinila papunta sa kubo ni Manuel, tapos ay tinulungan ni Manuel si Jenifer, at simula noon ay lagi na silang magkasama pati sa pagtulog. Sa paglipas ng panahon, natuklasan ni Jack kung paano manghuli ng isda at natutong mabuhay. Nang si Jack ay nangingisda, natagpuan niya ang isang sirang bangka sa karagatan. Dinala niya ito sa dalampasigan. Nang nakita siya nina Jenifer at Manuel, nilapitan siya para mag-alok ng tulong ngunit si Jack ay tumanggi. May plano siyang ayusin ng mag-isa ang sirang bangka at pagkatapos ay iwanan ang islang ito. Kinagabihan ay ipinaalam ni Jenifer kay Manuel na hindi sila tutulungan ni Jack at yun ang dahilan kung bakit kailangan nilang nakawin ang bangka para makalabas sila ng isla. Si Jenifer at Manuel ay nag-aanuhan habang pinag-uusapan ang tungkol dito, di nila alam na si Jack ay palihim na nakikinig sa kanilang usapan. Kinabukasan, nang si Jack ay nangisda, kinuha ni Manuel at Jenifer ang bangka at hinagis sa dagat para sila ay makaalis na. Nang naabutan sila ni Jack, nagkunwari lang ito na parang pipigilan sila tapos ay napangiti siya. Sa maikling distansya, ang bangka ay nagsisimulang lumubog sa tubig. Sa katunayan, ito ay talagang plano ni Jack. Nagawang makarating ng dalawa sa dalampasigan at si Manuel ay napagod, tapos ay sinundan siya ni Jack. Hinagis ni Jack ang kanyang sibat at tumama sa likod ni Manuel tapos ay nilapitan niya ito upang patayin. Sinikap ni Jenifer na pigilan si Jack kaya't nagkaroon ng pagkakataon si Manuel na hampasin ng bato si Jack at pagkatapos ay tumakas. Kinagabihan, si Jenifer ay nakatali at si Jack ay nagbabalak na patayin si Manuel. Sumulpot si Manuel pagkalipas ng ilang oras at nagkaroon ng labanan. Muling nasugatan sa kamay si Manuel ngunit nagawang makawala ni Jenifer mula sa pagkakatali at tinulungan siya. Gumanti si Manuel at hinagis si Jack sa apoy tapos ay tumakas sina Jenifer at Manuel. Ngayon ay galit na galit na hinahanap ni Jack si Manuel sa gubat para patayin siya. Malubhang nasugatan si Manuel kaya't umakyat siya sa isang puno para magtago kasama si Jenifer. Ilang sandali ay dumating si Jack. Kasabay nito, makikita natin ang dating kasintahan ni Manuel na gumagawa na naman ng black magic.
Dahil dito ay nagsimulang dumugo ang ilong ni Manuel at pumatak ito sa ulo ni Jack. Nang dahil dito ay natagpuan ni Jack si Manuel. Kasunod nito, nagtulungan sina Jenifer at Manuel para labanan si Jack. Ang dating kasintahan ni Manuel ay gumamit ng kulam para iugnay ang katawan ni Manuel sa isang manika. Tapos ay gumamit siya ng patpat para tusukin ang manika. Si Manuel ay kumuha din ng malaking bato para patayin si Jack, ngunit siya ay nadulas at pagbagsak niya, isang piraso ng patpat ang tumusok sa kanyang katawan na ikinamatay niya. Dahil dito, napilitan si Jenifer na pakisamahan si Jack dahil wala na siyang ibang pagpipilian. Halos isang taon na ang lumipas magmula noong sila ay na-stranded sa isla, at nang si Jack ay umalis para manghuli ng isda, may dumating na isang mangingisda kasama ang mga anak sa isla. Nakaramdam ng kasiyahan si Jenifer nang makita niya ang mga mangingisda dahil pagkatapos ng isang taon, makakaalis na siya sa isla. Kinuha niya ang lighter ni Jack bago siya umalis kaya't si Jack ay hindi na makakagawa ng apoy at hindi man lang niya ipinaalam na nandoon si Jack dahil gusto ni Jenifer na panagutin si Jack sa kanyang mga ginawa. Tapos ay napansin ni Jack ang bangka at siya ay tuwang-tuwa, ngunit ang bangka ay hindi tumigil para sa kanya. Ito ay labis na nakakairita kay Jack at nakakulong pa rin siya sa islang ito. At dito na nagtatapos ang palabas. Nawa ay nagustuhan niyo ang kwento. At kita-kita ulit tayo sa susunod na upload. Mag-like at mag-subscribe upang makapag-upload pa kami ng higit pang mga video. Kung okay lang ay pakishare nyo na rin. Salamat sa panonood.